Ito na siya mga buddy, yung prinito ko. Pero hindi siya masyadong prito mga buddy, kahit hindi siya nagbo-brown, okay lang. Lalagyan natin ng toyo. Ayun. Tapos paminta. Suka. Ayun. Ayan, grabe. Amoy pa lang, napakabango, napakasarap. Grabe. Gisa lang ako ng sibuyas tsaka bawang. Ayan. Pagkatapos ay itong gata. Grabe. Ang bango.
Kain tayo, mga buddy. Yung ulam ko ngayon ay ano, talong na adobo sa gata. Tapos meron akong itlog. Sarap. Grabe, sarap. Wala po si Mingming, mga buddy, kasi ayaw niya kumain. Busog kasi yun, mga buddy. Grabe, ang sarap. Yummy. Grabe, halos araw-araw tayo dito talong, mga kabady. <laughs> Pero iba-ibang luto naman para hindi naman nakakasawa. Sa lahat ng luto ng talong, yung gusto ko talaga yung ginataang talong, tapos adobo sa gata na talong. Bali, yung ginawa ko dito, mga buddy, ay, you know, prinito ko muna. Mas masarap kasi pag iprito muna kaysa diretso. Diretso mo siyang, you know, i-adobo. Para sa akin lang yun, ah. Pero nasa sa inyo yan kung ano yung gusto nyo. Sarap. Adobo sa gata. Ito yung struggle ko palagi pag kumakain sa labas. Madaming mga sisiw. <laughs> Sulit. Grabe. Sira ang diet. Pero okay lang. Bawi na lang tayo sa workout. Bukas, bawi tayo.
Mas masarap talaga pag iprito muna yung talong. Kahit hindi yung pritong-prito talaga, kahit hindi siya magiging golden brown, basta naprito mo lang siya. Sulit. Sarap. Grabe. Oh. Sobrang sarap. Yummy. Ah, grabe talaga. Sulit, sulit na sulit. Grabe, ang sarap. Whew. Mukhang maubos ko na to ah. Pang dalawang alamang kasi yun mga kabady. Grabe. Parang maubos ko ng isang kainan lang. Pero okay lang. Magtira lang ako ng konti.